Andito tayo ngayon sa Bernabe Compound, Las Piñas. Ang tumpok po ng mga isda dito, one hundred. Kahit itong bisugo, ate.
Opo.
Ito pa, one hundred itong bisugo.
Ayan, sandaan.
Yan. Ang, yung, yung bangus na yun, one hundred. Ito yung mga tumpok-tumpok po, one hundred. Kapag dalawa daw, one fifty.
one fifty.
Parang seventy-five yung isang ano niya.
Uh,
Mas makakamura kapag dalawa, dalawang tumpok. Ayan. Ito mayroon silang dalagang bukid. one hundred po yan. Tumpok-tumpok po yan dito sa Bernabe Compound, Las Piñas. Ito meron din silang dalagang bukid. Meron din, ano to sa Maral?
Hindi po, kitang.
Ano?
Kitang.
I,
Kitang.
itang?
Opo.
Ayan ito. Ah, magkano rin dito, ate?
Wa, ano, dalawang daan isang kilo.
Ah, dalawang daan. Pero pag nasa ganito, isang daan.
Isang daan. Opo.
Ayan ito, marami ditong tumpok-tumpok. Ito ano, dalagang bukid, ano, te?
Opo, dalaga.
Ayan, meron din pong bangus. Yung sa mga napapagawi dito, na mga nagmumotor, mga napapadaan dito sa Bernabe Compound, Las Piñas. Dito po, may mga daan po dito. Pwede po kayo dito bumili. Dumadaan dito. Dito may makikita po tayo mga isda. Isang daan din, ate. Yung mga isang daan din po dito yung mga isda.
Shout out na, shout out.
shout out.
Ito, pakulo.
Ito yung danggit, oh. Masarap, oh.
Halika na kayo.
Danggit, oh.
Yan yung pang-ihaw, ano?
Oo, pag-ihaw.
Ako.
Ito may mga hipon. one hundred din po ito. Pusit. May mga salay-salay. Ang dami po dito, oh, na mga tumpok-tumpok na isda. May one hundred po sila, oh. Ate, dito sa isda na ganito, magkano?
two fifty po.
Ano to, ah, yellow pin o
Tuli, ano po, tambakol.
Tambakol na tambakol.
Dito, ayun.
Ito yung yellow pin, oh.
tambakol?
Ayun, yellow pin.
Ayun yung yellow pin. May yellow pin din sila. Ito, mga one hundred lang ang tumpok-tumpok po, oh. May hipon, may pusit, mayroon danggit.
Vlog. Shout out.
Kuya, one fifty dalawa, pili na.
Yan, ito may mga tilapia. Magkano kuya sa ano, sa ganitong kalalaking yellow pin?
two eighty lang yan.
Ang kilo? two eighty ang kilo, oh.
Dito yan sa Bernabe.
May mga salay-salay, oh.
Bernabe Fish
Merong ano, lapu-lapo.
Bernabe
Kuya, magkano sa lapu-lapo? Yung ganitong ano isda, magkano po?
three sixty.
three sixty. Araw-araw, kuya, may tinda po kayo dito, ano?
Oo.
Yung ganito po, kuya, ano ba to? Pugita ba?
Kita.
Magkano po dito?
two fifty.
two fifty. Marami pong isda dito, oh. Pag dalawang ano po, one fifty. Pero kapag isa lang po, na tumpok-tumpok, one hundred.
Ito may mga isda po dito. Kuya, magkano po sa alimasag?
Yan, dalawang daan lang yan.
Yung ganyan pong kadami?
Dalawang daan ng kilo.
Di, ang kilo.
one hundred po ang kilo ng alimasag.
Apo, ito, two fifty.
two fifty ang kilo. Update price po yan ngayon sa Bernabe Compound Las Piñas. Ito po ay ano ah, ngayong araw lang po na itong update na to. Araw-araw ay nagbabago po ang mga presyo. Depende po sa
Dami nang nahuli.
sa dami po ng mga nahuhuli po na isda. Update po yung araw na to dito po yung sa Bernabe Compound Las Piñas.
Dito yan sa Bernabe Fishport.
Dito rin po yung sa kinukuhaan po natin ng tahong.